Advance Merry Christmas mga ka-good vibes! twenty-four na nga po dyan ng gabi at ang sabi po ni Papa Bernard, kaysa po mapagod ako sa pagluluto, wala rin naman po masyadong kakain at apat lang kami, ay umorder na lang kami sa Jollibee at siguradong mag-e-enjoy pa ang mga bata. Kaya naman po ay humiram na lang kami ng sasakyan kila Tita Adi. Eksakto naman sasama daw po siya at o-order din. Pag practical ka nga naman ay maganda rin naman ito at hindi ka na nga mapapagod magluto. Sa bagay tutulog lang din naman kami. Pero hindi po ibig sabihin yun ay hindi namin isa-celebrate ang diwa ng Pasko. Kinabukasan pa kasi ang Christmas party namin kaya doon na lang kami magse-celebrate sa mismong Pasko. Pati aminin nyo po, nakakatamad talaga kumilos o lumabas pag sobrang lakas ng ulan, lalo na dito sa amin, napakaputik po sa labas. Mabilis lang din naman po ang naging biyahe dahil wala naman pong traffic. Ah, talaga naman pagdating namin, kumain na po agad ang dalawa kahit hindi pa oras ng pagkain. Nakigaya na po si Papa Bernard kahit wala pa akong lutong sinaing, namahaw na lang po kami. Yung kaninang walang gana si Kuya Brent ay parang naging masigla nung nakakita ng Jollibee. Yan po kasi ay sinisipon tapos hinika rin po nung isang araw. Buti na nga po at medyo magaling na. At dahil nga po lagi nakadikit naman si Mickey Boy, ayun pati siya may sipon na din, Diyos ko day. Sabi nga po nila kahit wala kang handa basta sama-sama kayo at masaya. Aba, mga lateral na linyahan ng mga walang pera. Char. Pawis na pawis nga dyan si Kuya Brent dahil hot spicy yung chicken joy niya. Talaga naman, inam sa pagkain. Favorite niya kasi po ang maanghang. Sabi ko nga po sa kanila ay babawi nila si Ina Magenda sa bagong taon at doon na lang ako maghahanda para sa kanila. Ang mahalaga naman ngayon po ay sama-sama kami at wala kami mga sakit. Ayun nga lang, kagagaling lang. Ngayon lang ata po talaga kami magse-celebrate ng Pasko. Sobrang lakas ng ulan dito sa amin at hindi na makakagala. Yung mga favorite nga lang nila ang in-order ko sa Jollibee at syempre hindi ko nakalimutan bumili ng lemon. Mataas kasi ang kolesterol ni Ina Magenda. Mainam daw to ibabad sa tubig at pampababa daw to ng kolesterol o kaya gaya-gaya na yung matataas dyan. Ito nakakatuwang part dito, nag-aawgawan na sila sa chicken at sabi ni Mickey Boy ay nakaisa pa lang <laughs> daw siya. Kaya naman sabi ko wala namang problema kung kumuha ka pa at para sa inyo naman yung chicken na yan, walang aagaw sa'yo. At eto na naman yung mga anak ko lagi nakakamay sa pagkain, pagpasensyahan nyo na dyan sa talaga sila nag-e-enjoy. Pero syempre, sinisigurado naman po namin na naghugas sila ng kamay bago kami kumain para naman malinis. Hindi lang po ako makapaniwala na yung dating batang nanghihingi na ng pamasko sa bahay-bahay, eto nakakapagbigay na rin ng aginaldo sa iba. Niredy at pinaglaanan na po talaga namin ni Papa Bernard ang pamimigay to para naman kahit papaano yung makapag-share din tayo ng blessing sa iba. Hindi na rin namin po ibinidyo yung mga bawat bata na pumupunta dito sa amin dahil bawat pagtulong naman hindi kailangan lagi nakabidyo. Ang sarap pala sa pakiramdam kapag ikaw na yung nagbibigay tapos yung mga binibigyan mo ay nangiti pag nakikita ay nasa loob ng sobre.
Lord, maraming maraming salamat sa blessing na ibinigay nyo. Sana'y patuloy nyo po kaming gabayan. Hapon na nga nang tumila ang ulan at hindi pinalagpas sila Kuya Brent ang pamamasko dito kina Ninang Chuchay at Ninang Carol. Aba talaga sila ata ang kauna-unahang batang pumunta dito. Maraming salamat po sa aginaldong binigay nyo sa dalawang itlog. Talaga naman pagkatilang pagkatila ay pumunta na agad sila sa kanila at alam na nag-aabang yung dalawang ninang nila doon. Abot langit din ang ngiti ni Ina Magenda at may regalo rin ako na natanggap mula kay Ate Ami. Salamat, Ate Ami!
Game na, sabi mo kung game na.
Game na kanina pa yun.
Ano itong mga ano? Pamasko mo na.
Gusto ko agad binuksan.
Ha?
Sa Christmas party mo na buksan.
Anong, anong pang regalo mo?
Hindi mo naman iinumin eh.
Tapos yung food keeper.
Ano? Kita niyo yung ngiti? Hanggang bubong. May kinuha sa akin to eh.